Magandang buhay mga kabutingting. Meron tayong gagawin dito na isang Redmi nine T. Ang problema nito mga kabutingting, kung mapapansin nyo, ayan o, itong L C D niya may kita na, maliwanag na rito. Ayan o, angat na siya. Ngayon, hindi, hindi tayo magpapalit ng L C D. Ayan o, magbabaklas tayo. Ididikit lang natin siya gamit itong, ito na to, pandikit na to, adhesive. Ayan. Shout out dun sa may-ari. Ang aking pong isa sa mga nag-i-edit ng aking video, si John Adrey de la Cruz. Ayan. Sa kanya po ito, cellphone niya. Shout out sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Kaya ang unang gagawin natin mga kabutingting, tanggalin nyo yung SIM tray dahil magbabaklas tayo ng back cover. Ang gagawin nyo dito, tulak nyo lang yung ilalim na yan. Tapos, ingat lang kayo dito. Ito yung fingerprint niya mga kabutingting, nandito sa may volume. Kaya ingatan nyo yung flex. Kaya ang pagbubukas dito. Ayan. Ngayon ang gagawin nyo pa ganyan. Ayan. Ito yung flex nung fingerprint. Kaya magtatanggal tayo dito ng tornilyo. Tapos dito sa ilalim na cover nung ating charging port, magtatanggal din tayo. Sapagkat meron siyang flex dito mga kabutingting. Tanggalin muna natin yung mga tornilyo. Kaya iangat natin mga kabutingting. Tanggal na yung mga tornilyo. Iangat muna natin yung flex ng ating fingerprint para hindi siya maging abala sa atin. Ayan. Tabi natin. Babaklasin naman natin ngayon dito. Sapagkat meron siyang flex mga kabutingting dito, ituturo ko sa inyo mamaya kung paano siya tatanggalin. Yung mga ibang video ko, natanggal ko ng hot air. Ito hindi na mga kabutingting kasi angat na siya eh. Halos buong paikot ng L C D na umangat na siya. Sa tagal na siguro ng unit.
Oh my God! Wow!
Pero Yan. Iangat natin. Yun. Ito yung sinasabi ko. Yan. Saka ito yung sa L C D natin. Ngayon, ang gagawin nyo, iangat nyo yung battery. Ayan. Tapos, iangat nyo tong side na to. Tatanggalin natin tong battery. Ngayon, ito ang ihilahin nyo. Bali, ang maiiwan dito, yung itong kulay itim. Yan. Yan. Ito ang iaangat natin ng unti-unti. Tanggalin natin yung flex. Yan. Ito. Dahan-dahanin lang natin mga kabutingting kasi ayan din yung ikakabit natin. Yan. Ngayon, pagdating naman dito, gagamit tayo ng
A few moments later.
curve. Ayan o. Basta ingat lang kayo dito sa ilalim. Andito yung flex na isa, eh, maliit. Iangat nyo lang siya. Ayan o. Halos angat na siya eh. Ayan o. Yun. Halos paikot na siya kaya ididikit lang natin siya mga kabutingting ng panibago. Kaya mga kabutingting, ah, natanggal na natin na yung paikot niya. Ayan. Ayun. Dahan-dahan lang natin siyang, ingat lang tayo dito sa flex. Ayan. Pagkat yan din na ikakabit natin. Ngayon mga kabutingting, bago nyo dikitan, lilinisin muna natin tong paikot sapagkat yung mga ibang adhesive niya naiwan dito sa may gilid na yan. Kaya kailangan linisin natin para kapag ka idinikit natin yung L C D, binalik natin, eh, nakalapat siya. Ayan.
Twelve seconds later.
Dali lang naman niya mga kabutingting. Kita niyo. Ayan.
Pagka nalinis, pwede nyo na siyang kamayin. Ayan, ganyan. Ayan. Kabutingting, nalinis na natin. Ngayon, didikitan na natin. Simulan nyo dito, pag ganyan. Diretso yan mga kabutingting. Ganyan. Di baling sumobra mga kabutingting, ayos lang yan. Wag la-, para hindi siya umangat. Yan mga kabutingting, na ilagyan na natin ng adhesive. Ayan mga kabutingting, ibabalik na natin yung dati. Dati niyang L C D. Isu-, isuot lang natin dyan. Tsaka ito. Ayan. Yun. Ngayon, ilalapat na natin siya. Ikabit na natin ito. Tapos, ito. Para matansya natin kung ngayon, paglalapat niya mga kabutingting ganyan. Papunta rito. Para pumantay siya ron sa may pinakakanal niya. Tapos dito sa ibabaw, patulak nyo naman ganyan. Ayan. Ayan. Lapat. Paglapat na siya, ganyan. Pwede na nating i-fix yung ating battery. Ayan. Kabit natin. Lock na rin natin. Ayan. Mararamdaman nyo yan eh. Tapos, kabit na natin yung cover dito sa likod. Para dire-diretso na tayo mamayang magkabit ng clamp natin. Lalagyan natin siya ng clamp mga kabutingting kalahating oras sapagkat para lumapat at matuyo yung ating adhesive na nilagay. Ayan.
Mga kabutingting, ating fingerprint. At ibabalik na natin yung back cover. Yan. Tapos, kabit nyo yung back cover. Yan mga kabutingting, kabit na natin yung mga tornilyo. At ikakalab na natin mga kabutingting. Yan mga kabutingting, naikabit na natin yung mga tornilyo. I-check nyo lang kung kompleto. Ngayon, kompleto na siya. Ikabit na rin natin yung cover. Yan. Yan. Maririnig nyo naman siyang maglalak. Yan. Yan. Ngayon, pagka ganyan, di ba dinikitan natin to? Lalagyan natin siya ng clamp mga kabutingting. Yan. Kalahating oras para lumapat yung ating L C D. Yan. Hintayin lang natin ng kalahating oras mga kabutingting. Higpit natin ng kasarapan lang, katamtaman lang ba. Yan. Okay. Hintayin natin mga kabutingting kalahating oras. Kaya mga kabutingting, kalahating oras, tanggalin natin. Tapos, kakabit na natin yung SIM tray. Tsaka yung, yan, balik natin yung kanyang SIM. Yan. Ngayon, itong mga na, may mga natira sa gilid na ganyan, ang gagawin nyo, kamay lang mga kabutingting, ayan o. Tanggalin nyo lang yung nasa gilid na yan para maganda siyang tingnan. Yun yung mga sumobra. Ayan. Paikot, paikot din yan. Ayan. Tanggal nyo na yan, pwede nyo lang i-on. Ayan. Okay. Ngayon, i-try natin. On natin siya mga kabutingting.
Yun. Kaya makita nyo, wala na siyang ilaw dito, di ba? Ayan o. Kasi dinikit na natin eh. Ayan. Wala na siya oh. Ayan, okay na. Wala namang kan eh. Hindi naman tayo nagpalit ng L C D mga kabutingting. Kaya okay na yung, ayan oh, okay na. Okay na mga kabutingting.